Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Ang Six-Day War o 6 na araw na digmaan ay isang maikli, ngunit madugong labanan na naganap mula ika-5 ng Hunyo hanggang ika-10 sa taong 1967. Ito ay sa pagitan ng Israel at ng mga Arab States countries gaya ng Ehipto, Syria, Iraq at maging ng bansang Jordan. Ang Israel Defense Forces ay naglunsad ng sunod-sunod na airstrike na nagpalumpo sa mga hukbong panghimpapawid ng Egypt at mga kaalyado nito. Nagsagawa ang Israel ng isang mahusay na opensiba at matagumpay na nasakop ang Sinai Peninsula at Gaza Strip mula sa Egypt, ang West Bank at East Jerusalem mula sa Jordan, at ang Golan Heights mula sa Syria. Bago pa man mapagtagumpayan ng Israel na masakop ang mga pagmamay-aring teritoryo ng mga bansang Ehipto, Syria at Jordan, ay matagal nang may hidwaan ng Israel at ang mga nasabing Arab states. Mula pa noong mapagtagumpayan ng bansang Israel ang mga digmaan noong taong 1948 at 1956, ang Arab Coalition na kinabibilangan ng Egypt, Syria at Jordan ay pilit na gustong baguhin ang sitwasyon sa rehiyon sa pamamagitan ng pagbuksa sa Israel. Pero hindi madali para sa tatlong bansa na pataubin ito. Alam ng magkabilang panig na ang digmaan ay malayo pang matapos at naghahanda na para sa susunod na yugto ng kanilang muling paghaharap. 1967, buwan ng Mayo, nagbigay ng maling impormasyon ang Soviet Union sa Ehipto na ang Israel umano ay naghahanda para sa ganap na pagsalakay sa northern border nito laban sa bansang Syria. Dahil sa maling impormasyon ay agad na naghanda ang Pangulo ng Egypt na si Gamal Abdel Nasser na kumilos laban sa bansang Israel. Bilang pagpapakita ng suporta sa kanyang mga kaalyado sa Syria, ay inutusan niya ang mga puwersa ng Ehipto na umabante sa peninsula ng Sinai, kung saan pinatalsik nila ang puwersa ng United Nations na nooy nangangalaga para sa kapayapaan ng bansa. Dahil dito ay naghanda na rin ang pagkilos ng bansang Israel dahil sa digmaang inaasahang magaganap, at noong Hunyo 5, 1967 ay sinimulang kumpletohin ng Israel Defense Forces ang Operation Focus, isang coordinated aerial attack laban sa bansang Ehipto na sumira sa 286 sa 420 combat aircraft ng bansa. Nang umagang yun, humigit kumulang 200 sasakyang panghimpapawid ang lumipad mula sa Israel at lumusot sa kanluran sa ibabaw ng Mediterranean bago tumungo sa bansang Ehipto. Kasunod ng mga airstrikes na pinaulanan ng mga tropa ng Israel ay kaagad namang pinausad ng mga puwersa nito ang kanilang mga tangke at matagumpay nilang nakuha ang Gaza Strip na nooy sakop ng mga tropa ng mga taga-Ehipto. Matapos mahuli ang mga Egyptian sa pamamagitan ng isang sorpresang pag-atake, ay sinalakay nila ang 18 iba't ibang mga airfields at tinaob ang humigit kumulang 90% ng hukbong panghimpapawid ng Ehipto. Pagkatapos ay pinalawak ng Israel ang saklaw ng pag-atake nito at winasak ang hukbong panghimpapawid ng Jordan, Syria at Iraq. Nagpalitan naman ng malalakas na puwersa ang dalawang bansa, pero hindi naging madali ang labanan para sa Egypt kahit na mas marami ang kanilang bilang kumpara sa mga tropa ng Israel. Dahil sa kakaibang taktikang ginamit ng Israel ay tuluyan nilang napataob ang puwersa ng Ehipto. Kalaunan ay nalagay sa kaguluhan ng mga puwersa ng Egypt pagkatapos mag-utos ng isang pangkalahatang pag-atras si Field Marshal Abdel Hakim Amir, habang sa mga sumunod na araw ay tinugis naman ng mga puwersa ng Israel ang mga natitirang sundalong Egyptian sa buong Sinai na nagdulot ng matinding pagkasawi ng mga sundalo ng mga taga-Ehipto. Dahil dito ay matagumpay na napasakamay ng Israel ang Sinai Peninsula at Gaza Strip mula noong June 7 at noong June 9 ay nakamit ng UN Security Council ang armistice sa pagitan ng Israel at Ehipto. Dahil sa armistice agreement ng Israel at Egypt ay napagdesisyonan na ng Israel na iwasan ang komprontasyon sa dalawang bansa, ang Syria at Jordan. Pero ang alok ng Israel na kapayapaan sa bansang Jordan ay napawalang bisa nang hikayatin ni Pangulong Nasser ng Egypt si Haring Hussein na ang Egypt umano ay may advantage laban sa Israel sa digmaang nagaganap. Dahil dito ay tuluyan niyang umusad ang puwersa ng Jordan laban sa mga taga-Israel. Dahil sa suportang ipinadala ng bansang Iraq sa Jordan, ay kampante silang mapapataob ang mga puwersa ng Israel. Pero gaya ng sinapit na pagkatalo ng Ehipto, ay napataob din ng mga puwersa ng Israel ang tropa ng Jordan. Sinimulan ng mga tropa ng Jordan na kontrolin ang kanlurang bahagi ng Jerusalem. Tumugon ang puwersa ng Israel gamit ang sarili nitong airstrike sa loob ng Operation Focus na sumira sa mga hukbong panghimpapawid ng Jordan Forces. Sa kabilang banda, matagumpay ding napabagsak ng Israel Defense Forces Ang puwersa ng Syrian Army sa pamamagitan ng mga pinakawalang airstrike ng Israel na lubhang puminsala sa mga defensive infrastructure ng Syrian troops. Dahil sa malawakang puwersa ng Israel sa hukbong himpapawid, malalaking tangke at sa di maayos na pagmamanipula ng Syria sa digmaan ay napaalis nila ang mga ito. Nagpang-abot ang Israel at Syria sa Golan Heights na nagresulta sa madugong labanan ng magkabilang panig. Pero dahil sa sandatahang panghimpapawid ng Israel ay nataguyod nila ang labanan. Pagsapit ng gabi, ika-9 ng Hunyo, narating ng Israel ang plateau ng Golan Heights na nagpahintulot sa iba pang mga reinforcements na samahan sila sa pakikipagdigma. Ang Israel ay may 8 brigada ng nakahanda pagsapit ng madaling araw para sa isang pag-atake sa kanilang second line of defense. Dahil sa nauubos na puwersa ng mga Syrian, ay napagdesisyonan na ng magkabilang panig na magkaroon ng kasunduang pangkapayapaan. Matapos naman ito, ay sumang-ayon sa isang tigil putukan noong ika-8 ng Hunyo ang mga bansang Egypt at Jordan. June 10 naman ay tuluyan ang tinapos ng magkabilang panig ang lahat ng military actions. Habang ang Syria naman ay sumang-ayon din sa tigil putukan noong ika-10 ng Hunyo at nilagdaan ang kasunduan kasama ng Israel noong ika-11 ng Hunyo. Nang dahil sa digmaan ay napakaraming buhay ang nawala, 983 para sa mga taga-Israel, 1,500 sa mga Egyptians, 700 sa mga taga-Jordan, at 2,500 naman sa mga taga-Syria. Ang bilang ng mga natodas sa nangyaring Six-Day War. Nakamit ng Israel ang isang malaking tagumpay at napasakamay ang Sinai Peninsula at ang Gaza Strip mula sa Egypt, ang West Bank at East Jerusalem mula sa Jordan, at ang Golan Heights na mula naman sa Syria. Humigit kumulang 1 milyong Arabo ang napasailalim sa kontrol ng Israel sa mga bagong nasamsam na teritoryo. Nakamit ng Israel ang tagumpay sa digmaan laban sa mga Arab States Coalition dahil na rin sa maayos na pamamalakad at pagpaplano ng Israel Defense Forces at mahusay na taktika sa pagmamanipula sa naganap na digmaan. Matagumpay mang nasakop ng Israel ang mga teritoryo ng iba't ibang bansa, ay maraming individual naman ang nasawi dahil sa madugong digmaan. Marami ang dumanak na dugo at nagbuwis ng kanilang buhay dahil sa kagustuhang makamit ang tagumpay na inaasam-asam. Ikaw, bilib ka ba sa kakayahan ng Israel pagdating sa digmaan?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.